Nagla-live ako eh. Biglang nawala yung signal.
Diyan, mamaya. Hati tayo pag naka 1 million. Ay!
Ayan. Uy, sus, sayang. Yan, yan, yan. <laughs> Ayaw magpahuli.
Ayaw mo bunga.
Ang alimasag.
Pinakay.
Ayan oh.
Ang daming alimasag.
Yes. Oh, ayun, pumasok ng alimasag.
Paano kaya hindi naman yun? Dami. Ba't ka nagtitubig?
Ah, 12 pala to?
Hmm?
12.
Oo.
Ganyan yung bibilhin ko eh. 1.7 nga lang. Isang panyo.
14 bili natin. Ha, bili tayo.
Hmm?
Hati tayo.
5,000.
Kaya nga, hati tayo. 2.5 tayo.
Ito bilang
Okay.
14, bili natin.
Oh. Nagkambas ako. Mahal.
14 nga, bibili natin.
lang, babalikan kita yun.
Sige, hagis. Nandito lang yung hipon eh. Oh, pabalik-balik lang. Doon sa inalisan niya. Oh, yung hipon oh.
Malalaki na limango na bukas
Umalis.
Ha?
kanina.
Umalis.
Saan?
Ayan oh. Oh, sayang yan.
Malalaki na limango na bukas kanina.
Isang kutsarang kanin din yan. <laughs>
Ayun na. Wala mo. Ano ito?
So, yan. Manonood tayo, manonood. Kasi tayo ay sumurinder na. Durog na yung dala ko, durog na.
Ayun na, nanghuli sila. Ang daming nanghuli. Ang galing dito. Ang ganda rin ng daming isda dyan. Alaman natin ang tao.
Huli ka.
Minahuli kami sa gulong ano.
Parang malapit na sa sabitan yan dyan ah.
Saan?
Dyan.
Kapit na ba to?
Oh, mukhang malapit na yun eh.
Turo mo, boss. Bakit ka lang diyan dadala?
Eh, mukhang malapit na dyan sa sabitan. Oh, malalim. <laughs>
Dali.
Ha? Lusot? Ah, ano. Masyadong bibi pa na hipon. Pero dalawang kutsara na rin yan. Ah. Dito lang banda oh.
Oh, kung binunot eh Kuya Carlet yung ano dyan, may kawayan dyan banda eh.
Dito na tayo para tayo na kayo.
<laughs> Lalim pa naman. Oh, wala na. Ayun, laki oh. Oh, <laughs> iniwanan ka na.
Lampas!
Laki. Dito tayo kay Boss Ribik. Kasi master to eh. Ito yung veterano. Daming similya na ano oh. Tawag dito. Bugaong. Oh, butite. Oh, talakitok. Hindi nagpahuli yung hipon. Andiyan oh, balikan mo yun ron oh. Mukhang ang dami yata niya na. Boom. Huli, asubi yun, asubi. Sa tabi. Oh, dami yung ano, oh. Pamain. Dami sidling. Ah, asubi yan, asubi, banak. Huli ka. Sumabit eh. <laughs>
Ano yun?
Ha? Hindi, alam ko malapit na yan dyan eh.
Ano sila mga parang dito? Malalayo pa naman talaga.
Dito tayo kasi. Balik tayo rito, balik.